Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan, napasyalan muna natin yung mga kalamansi natin. Ayan o. Daming ano, kaso yung huling ano natin, yan, nagkakauod. Ayan mga boss, oh, yung huling mga bulaklak natin, nagkakauod. Ayan o. Yung huling ano, labas, nagkakauod na. Pero yung ano, ito, itong mga una na to, ayan. Maganda naman yung labas nila. Ito, yung mga huli na to, nagkakauod. Ayan. Ah, uh, nakaano na pala sila dito, yung huling pitas. Naka, nakailan ba sila? sixteen daw yung mga pumitas dito. Tapos sina ate no, naka mahigit sampu. <clears throat> O yan. Ah, nagano na pala tayo kahapon mga boss. Di tayo nakapag-vlog kahapon. O yan, nagano tayo. Tinanim natin yung mga talbusin. O umulan kahapon, di ganun kalakas. Pero ito, ayan nga, yung ano na to. Yung tatamnan natin ng, talbo, ng panigang. Andun pa yung ano, andun pa yung mga punla natin. Ah, twenty-eight hanggang twenty-five pa yung dating ng punla. Ayun, dahil nangangamatay nga mga boss yung ano, nagkatama yung nagkatama yung mga punla natin ng talbusin. Nung kasing nakaraan, nung kinuha natin yun, pinaglilipat lang yung iba. Eh parang nagkatama yung pinakapuno sa pagpali, sa paglilipat, paglilipat. Yun nga, nagkatama yung mga puno dahil ilang araw na rin hindi, ilang araw tayo bago nakatanim. O hihintayin pa sana nating ano, uh, umulan ng medyo malakas para sumiksik yung lupa. O yun, kahapon ng tanghali nakita natin maraming namamatay sa mga punla natin. Ayan, nakaano lang tayo, bali tatlong putol. Pero kung hindi nangamatay yung pula natin, pang-apat. Yung tansya natin, yung apat na yun, ma mayayari sa mga punla. Eh kaso, maraming namatay sa punla. Ano nito, uh, pag pumunta tayo doon, sasabihin na lang natin. Pinicture naman natin kahapon yan yung mga punla na, na nagkaroon ng tama. Pangapat na araw kahapon na nung kinuha natin, <clears throat> Yun, naghihintay nga sana tayo ng malakas na ulan. Kaso maraming namamatay. Kaya tinanim na natin. Baka maubos sa punlaan. Pero mainam na rin yung hindi tayo nakapagtanim agad. Kasi kung nakapagtanim tayo agad, maraming dadalang dyan. O yun nga, may mga tama na sa puno, hindi na natin tinanim. Ito mga boss, oh, dami oh. Biro mo yan sa ano, sa isang tray. Ilan yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-four ang na ano na ano natin sa isang tray. Eh yung isang tray ano lang, one twenty-eight. Kulang mahigit one fourth. Ito yung dito sa mga ano na to, ito. Ayan, tinanggal na natin yan. Tinapon natin sa ano, sa pinagano natin, ayun oh. Dami po. Ito. Yung limang tray na yan. Ayun oh. Nagkakatama mga boss yung puno, ayun oh. Oh. Ayan oh. Ayan, ano na yan. Kaya mga boss yung ano, ito yung ano natin oh. Ewan ko lang kung hindi pa maraming mamatay dyan. Ayun, tingnan mo yung ano, tinatanggal natin oh. Tapos ito, ewan ko kung mabubuhay pa yan. Kaya sasabihin natin sa pinagkuhaan natin ng pula. Ayun oh, dami oh. Pinagtatanggal lang natin sa ano. Ayun oh. <clears throat> Oh, diba? Ayan oh. Ano, bali ano yan? Yan sana. Isa, dalawa, tatlo, apat na ano yung dapat na tatamnan natin yan. Yung karkula natin doon sa limang tray matatapos. Kaso apat lang. Apat lang yung natamnan. Yung ano, dalawang putol pa. Bali isang diretso lang. Ayun o, nilagyan na natin ng plastic. Ang diskarte natin mga boss, nilagyan natin ng plastic sa gitna. Tapos tinanim natin sa kabila ang gilid. Para yung gitna na to, hindi na tayo mag ano, hindi na tayo mag hindi na magkakadamo yung gitna, gilid na lang. O iwas ano, iwas damo. O ayan mga boss, ah, tinignan lang natin yung ano, yung tanim nating talbusin. O sa isang araw niya, pag umulan pa ng malakas, baka lagyan na rin natin ng plastic tong sa ano, pagtatamnan natin ng panigang. O ngayong umaga, nandun na si Kuya Jason. O ano nating ilagay ngayon yung ano, yung yero ni Boss Andy.
Hanggat medyo maano, uh, malamig. Kasi kapag uminit na, dahil yero yon, napakainit masyado sa ano, sa taas. O lalagay na namin nila Boss Andy sa ni Kuya Jason yung ano, yung yero niya. Long span. Ano pa yung musmus mo yan? Pako.
Kabili. Kalambot daran.
Hindi malaki.
Hindi ka. Hmm.
Tuloy sa mga pambagya.
Ating ang grinder.
Kahit baya malati mo.
Ating ang grinder.
Atin. May grinder yan.
Ten grinder kayo, nagkitang grinder mo.
Para maliit lang.
Pakondas.
Pwede.
Grinder.
Nakakabili na ako ng isang ano bigas.
Hop.
Binigyan mo ako
Sagad na.
Oo.
O, eto.
Tali na. Galing mo na siguro tali niya.
Nakailan na yung vlog na tayo.
Itong pako, mga pako.
Ayan nga!
Tres yang.
Ito pala kapitbahay. Pinalila pa man pa ako din kapit-kapit na.
Yan. Kaangat na tayo ng yero. Nani kami katong ko yung di sa kita kay baba.
Itong kimia pa yatin mo.
Rico. Wala tayong pang langgweta.
Ano itong kailaga?
Lagarin bakal.
Mga panali.
Na? Lagarin dutong kano?
Ha?
Lagarin kaoy. Mali yata yung gawa mi. At yun ay kay. Tek engineer.
Sobra yun, masih.
Op. Op, bagya. Yan. Op. Daan, daan. Yang, diyan mo ko. Dua, dua. Ayan na. Mga masun. Nurin. <laughs> Ay, magkapersa ka atin.
Hindi, ako kayo ka rin.
Ayun, mga boss, ah. Umiinit na. Tignan muna natin yung mga kalabaw. Sisilong natin. Yan mga boss, ah. Tinali na muna natin yan. Mamayang medyo malamig na na, doon natin isosoga. Dito sa ano nito, sa dulo ni Kuya Jason. Ayun yung dalawang bulo. Si Lena saka si Jenny. Para nakasilong. Dami pala sa loob dito mga boss, oh. Ang kapal, oh. Oh. Kaya pala marami na nanaruit dito, makapal. Tatlo na yung nakaangat ng yero. Taro na!
Yung pan.
Ba? Hindi na tutulo niyan.
Hindi na yan. Magaling yung nagpako. Nakalak.
Yan mga boss, ha. Puputasan ni Kuya Jason. Tapos, iigpitan natin sa ano, sa ilalim. Ay. Ang galing! Aray ko! Masakit pala sa lakod.
Ano kaya magkamisakan, magkamisakan ka eh.
Na? Awa! Awa, awa.
Wala ko, salitan mo na.
Kaya daw anak ko ngedi. Salubungan.
Oh, salitan. Oh, dere tinali ko, salitan na rin eh. Oh, yan o. Bagal nyo.
Bagal sila no yang.
Meron pa ko yan.
Pangera. Iko.
Oo mo rin. Meron ako rin takap. Bagay, lumagpas niya ako.
Kaya Kenny. Luwal gasto sala.
Ay.
Ano? Luluwala. Mama alan ha. Ay, nawawala yung ulo nila. Ba't ganun? Natatanggal yung ulo.
Kaya pwede na akong.
Mababago la dong eh. Mababago la.
Um,
Ano na naman ini atad tarang ko na.
gumagawa din sa kabila. Nagpapalit ng bubong. Ha? Wait! Mama ko wala na.
Makabala dong, mababago na lang.
Hindi naman nalakan ito huling kain.
Ali! Makuyid la, kubuid dar concrete.
Hmm. <laughs> Nawawala yung ulo. Pwede na ito.
Oo. Ne.
Tara. Yero ulit.
Oo.
Ero. Na. Awa na.
Tanang taker mo daw.
Awa, taker. Pagsilbi siguro ken. Awa, tinyang kaya pa. Tinyang taker ko yung Jason.
Tataker mo sana nung masya siya kaya.
Yang, ali, kita kayang, kitang kaya, kitang baluktot.
Oh, decision. Bala mo, sinusunog. Bala mo, diniderang. Iniiaw ba?
Sabi ko, walang hangin.
Hey! Makalamig. Ay ko. Mamaya na lang mga boss. Masyado mainit. Puta na! Mamaya na lang daw. Medyo malamig. Di naman umalis yung ano, yung yero. Mamaya na lang.
Ano ka sa taas? Iyaw.
Para kang ano sa... <laughs>
Ang iyaw ka dyan.
Parang nasa oven, no?
Oh?
<laughs> So,
Ano pa ako? Nangatusok.
Ikaw ba naman, hindi ka pag gumalaw na hindi ka nasugatan. Pag nagbukid ka, hindi ka gumalaw na hindi ka nalugi.
Ikaw naman.
Ngayon, oh, yan. Ay.
Bakit? Puro balugi.
Oh, tas sasabihin niya. Ayun mga boss, tabla na naman po. <laughs>
<laughs>
Anak suta.
Buti nga, hindi siya binabas, hindi na siya kumita eh.
Oo.
Hindi siya kumita.
Kumita naman, ikaw naman.
Ngayon nakakita ka sana gamit ang aeroplano.
Hmm. Kasya na siguro daw.
twenty-seven eh.
Yan. Next project. Talagang magaling yung mga maso na to. Hindi pa tapos yung project nila. <laughs> May kasunod na agad. Di na wala ng trabaho.
Wala namang kontrata yan ah.
Tara-trabaho lang ah.
Trabaho lang, walang kontrata.
Yung ano, ah, gagawa, nagpapagawa ng ano si nanay. Pagkalangan. Lalagyan ng mga kalang. Katulad nung kina ate yun. Katulad nun. Saka yung kay Kuya Jason. Dito naman. Oh, umitim yung ano. Iwala yung pag yung lutuan. Dito, ayun yung mga gamit. Tingnan mo kasi oh, dahil nga dito yung paglutuan ni Missus Ayan, umiitim yung yero. Ayan oh.
May payatan sa pansamantala. Sa Nelson, tsaka may pa akong pansamantala tayo.
Ayan, mabasa. Naano na yung mga poste. Babalangkas na dyan oh. Nakakuha na yung mga poste. Oh, masyado mainit kasi doon kay ano, kay Boss Andy, kaya dito muna tayo nagtrabaho. Pako na kaya singko. Na. Palagay mo.
Hindi, ito na mo. Ito may itong nine millimeter.
Medyo makuha dyan.
Okay.
Tama ko boss, umuulan na. Ah, basa.
Abutan na.
Naabutan na. Abutan na ng ulan. Maambon ho. Ayun yung pagkalangan na ginagawa nil, na natin. Ano ko Jason? Puro kawayan lang. Hindi na, walang kahoy. Ayun mga boss. May ano na. Ayan o.
Ating liso kita oh.
Pipakli.
Ay, ito makaba na eh.
O, yan na lang yan. Ha, lalagyan ng ano ni tatay dito. Hanggang, dito pantay, ano dito yan.
Kahit rin yung harap kanita.
Hanggang dito. Yung patungan ng kalan. Tapos, may lalagyan pa ng kahoy dito sa baba. Diyan.
Ano mo yung bulong-bulong mo eh?
Di ba lalagyan ng ano dito? Para patungan ng kahoy.
Ah. Nag-down down.
Matibay, no?
Nag-down down.
Lalaki naman yun. Kaysa nandito si Missus na nagluluto. O, dito.
Tsaka yan itabingan.
Yapin niya, puta may yari yan.
Tapos yung ano
Bisa ay palitan mo kalanan eh.
<laughs> Bakit?
Ano yung tangkaya ka?
Makapakaitan kaya ko.
At saka yung kaya kang in- in- dapat sabi ko namin may kapupulay. Itang makapatong niya mo, tagulabo ko mo.
Bakit lipat-lipat? Yapin ka lang?
Tanong kukontrahan mo itang masikan na yangin.
Lyo?
Basta't huwag yung pabayaan dyan yung higaan yun.
Pag umaga daw, hangin hamihan.
Oo.
Yun! Huwag yung pabayaan yung higaan dyan, malamig dyan.
<laughs> Sino bang natutulog kasi sa kalangan?
Ano, ano pa rin naman sinasabi ng mga yan?
Ah. Sino ba natutulog sa kalangan?
Tapos pagising daw may mga uling-uling.
O siyempre, natulog ka sa kalangan, di ka magkakahuling.
Ano yung sinasabi nyo naman na yun?
Ah. Yan mga basa, lumamig na. Ayan. Ano na tayo dito kay Boss Andy. Tapusin na natin ilagay itong ano niya, yero. Lalagay na natin yung yero. Bago pa kaya palagay ito na eh. Tapusin na natin itong ano. Kaya tayo na kaya metong pa. Ipiraya tayo na pang metong pa na yan. Kaya ni.
Magadwa na kaya.
Awa. Tignan ko nga yung ano. Tangkay pala, metro sa tiyo ka rin eh.
Hmm. Tanga dumating. Okay, kami ito, apply.
Ay, ito yung tangkay. Ano ito? Chuno ito.
At sino?
Boss, dala mo yung metro dyan! Metro, metro. Gawan tayo ng adom kay kayo ni. Adom busbus. Dahil ano eh, ah, uh, maano yung yero. So, sobra na. Malaki iso sobra. Yan, mga basa. Hindi nayari yung ano. Yung kubo, yung bubong ni Boss, Boss Andy.
Ay, ito itong bago?
Ayan. Hindi na kinaya. Gabi na. Ayan pa, oh, isang ano pa. Isang yero pa. Oh, medyo ano na. Medyo madilim-dilim na.
Medyo madilim-dilim na.
Bengi na!
Oo, oh, basta.
Ayan, kapi-kapi muna, kapi-kapi.
Bayo na kanya ko na, lawan niya, panay kule.
Hihi. Ayan, kung ano sana, kung di lang tayo ginabi.
Hindi ka naligo, no? Malinis ka na, daan-daan ka na naglalakad.
Sa bagay, nag-ano kasi tayo doon kanina. Saka nagsoga pa tayo ng kalabaw. Yan na.
Kaya ba ka rin, guys?